Yun mga kamatik, magandang magandang gabi mga kamatik. Meron dito mga kamatik dahil sa sobrang lakas ng ulan mga kamatik, nagsisiakyatan na yung mga umang dito mga kamatik. Oh. Yan mga kamatik, nagsisiakyatan na sila mga kamatik. Dahil dito mga kamatik, yung mga umang na yan ay takot sila mabasa. Yan mga kamatik. Ito pa yung malaki mga kamatik. Talagang umakyat sila sa taas para hindi lang sila mabasa mga kamatik. Yan mga kamatik. Ito pa yung iba mga kamatik. Talagang dito sa bubong pa yung iba mga kamatik. Hindi kasi sila tatagal mga kamatik pagka nababasa sila mga kamatik. Yan mga kamatik, nagsisilabasan yan mga kamatik, napakarami. Nandito pa mga kamatik oh. Yan naman mga kamatik, nagpapalit lang ng shell mga kamatik. Pagka ganito mga kamatik na sobrang lakas ng ulan mga kamatik, dahil sa sobrang lakas ng ulan mga kamatik, magsisilabasan na yan, kanya-kanya akyatan na yan mga kamatik. At iba naman mga kamatik, naghahanap ng makakain. Yung iba naman, naghahanap sila ng hindi sila nababasa.
Yan mga kamatik, marami pa dito mga kamatik na naghanap sila na hindi sila mababasa. Yung mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo mga kamatik, mga umang na nagsisilabasa. Ito pa mga kamatik, may umaakyat pa. Yan mga kamatik, dahil sa sobrang lakas ng ulan dito mga kamatik, talagang naghahanap na sila na hindi sila mababasa. Kaya takot sila sa tubig mga kamatik, pagka nababad sila, mamatay yan mga kamatik. Pero yan, umang na yan mga kamatik, pinapain sa isda yan. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.